Welcome back to our YouTube Star Pulse C Philippines, your ultimate source for the latest and hottest entertainment news in the country. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Mga kapuso, isang nakakaantig na love story na naman ang ating pag-uusapan ngayon. Isa sa mga hinahangaang beauty queens ng bansa, si Michele Gumabao, ay ikinasal muli sa kanyang longtime partner na si Aldo Panlilio. Alamin natin ang mga detalye ng kanilang second wedding na ginanap sa malamig at romantikong Baguio City. Si Michele Gumabao ay kilala hindi lang bilang isang beauty queen, kundi pati na rin bilang isang volleyball superstar. Siya ay kinoronahan bilang Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu second runner-up at nagbigay ng inspirasyon sa maraming Pilipino. Samantalang si Aldo Panlilio naman ay isang kilalang strength and conditioning coach sa Philippine Basketball Association o V I B. Matibay ang kanilang relasyon na tumagal ng walong taon bago nila tuluyang ipinagpatibay ang kanilang pagmamahalan sa kasal. Unang naganap ang kanilang kasal noong February dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima sa National Shrine of the Sacred Heart sa Makati City. Isang Christian wedding ang idinaos upang ipakita ang pananalig ni Michele sa kanyang pananampalataya. Sa isang panayam, sinabi ni Michele na ang kasal na ito ay simula ng isang bagong yugto sa kanilang buhay bilang mag-asawa. After so long, we've been together for eight years. I think this is not the finish line, but actually the starting line of something new for us. Ngunit hindi lang doon nagtapos ang kwento ng kanilang pagmamahalan. Nitong March labintatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, ikinasal muli sina Michele at Aldo sa isang intimate Catholic wedding sa Baguio City. Ito ay bilang paggalang sa paniniwala ng pamilya ni Aldo na Katoliko. Isang napakagandang seremonya ang naganap sa gitna ng malamig at maaliwalas na klima ng Baguio. Ang kasal na ito ay nagbigay daan upang maipakita ang kanilang respeto at pagmamahal hindi lang sa isa't isa, kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya. Pagkatapos ng dalawang engrandeng kasal, ano nga ba ang plano ng mag-asawa? Ayon kay Michele, gusto nilang bumuo ng isang pamilya sa hinaharap, pero sa ngayon, focus muna sila sa kanilang mga karera. Sana rin talaga we can build a family, like how we were raised by our parents. Pero, medyo matagal pa yon dahil focus muna kami sa career namin pareho. Nakaka-inspire talaga ang kwento ng pagmamahalan nina Michele at Aldo. Isang patunay na ang tunay na pag-ibig ay kayang lampasan ang kahit anong pagsubok. Ano ang masasabi niyo sa kanilang dalawang kasal? E-comment niyo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Star Pulse C E para sa iba pang Philippine Entertainment News. Salamat sa panonood, mga kapuso. Hanggang sa susunod na video, don't forget to like, share, at i-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Star Pulse Philippines. Stay buzzing!